Ano po ang mahalagang dapat isaalang-alang ng mga negosyante o yung mga taong nais pumasok sa pagnenegosyo, malaki man o maliit? Father Jade po para sa Catechism on the Go. Ang paghahanap buhay o pagnenegosyo daw po ay pakikiisa sa gawain ng Diyos na lumikha. Ang tamang pagnenegosyo dapat po isinasaalang-alang daw po kung papaano nakakaapekto ang ating hanap buhay o negosyo sa ekonomiya at ekolohiya ng lipunan. Tama po bang magkaroon ng tubo o kita ang negosyo? Sinasang-ayunan po ng ating katekismo na ang negosyo ay dararapat lamang daw pong kumita o magkaroon ng tubo kasi kailangan pong umikot ang pera, kailangan magpatuloy ang negosyo nang sa gayon makapagbigay po ng trabaho sa tao. Ngunit meron tayong dapat isaalang-alang. Ito po yung ating sagutin. Una, may sagutin po tayo sa Diyos. Tayo biniyayaan ng Diyos ng karunungan at kakayahan. Binigay ng Diyos ang ating mga ari-arian. Ang Diyos ay may magandang layunin sa lahat ng ito na ating kinakamtan. Sagutin po natin sa Diyos kung papaano natin ginagamit ang lahat ng ito. Pangalawa, sagutin po natin ang ating kapwa. Ang ating mga empleyado, ang ating mga trabahador, ang mga customer, o kahit yung mga supplier, kailangan daw po ibibigay natin sa kanila kung ano ang makatarungan sa kanila. Hindi lang po natin iniisip kung paano tayo kikita, paano magkakalapa, magkakamal ng salapi. Dapat ibigay po natin sa kanila ang makatarungan para sa kanila nang sa ganon magkaroon po sila ng maayos at disenteng pamumuhay. Pangatlo, meron po tayong sagutin sa ating ekolohiya o sa ating kalikasan. Ibig sabihin po, sabi nga ni Saint John Paul the Second, tayo binalaan, huwag tayong magmistulang Diyos sa pamamalakad doon sa mga kalikasan na ito. Ito ay pinamamahala at ipinagkatiwala lamang ng Diyos sa atin. Huwag po natin na sa ngalan ng pera o kita, aabusuhin po natin ang kalikasan. Sagutin po natin sa Diyos ang ating ekolohiya o kalikasan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share po itong video. Father Jade po para sa Catechism on the Go.